Hello guys, magandang araw po sa ating lahat. At pati na rin po sa ating mga kapwa ka-farmer dyan. Uh, magandang araw po sa inyong lahat. At kung baguhan ka pa lang dito sa channel na ito, huwag mong kalimutang mag-subscribe. Dahil marami pa po tayong gagawin tungkol po dito sa uh, pag-alaga po nitong atsal. Marami pa po tayong gagawin na video. Dahil nag-umpisa pa lang po tayo dito guys, bali four months pa lang po tayo dito sa uh, paggawa po ng video. Kaya kung baguhan ka pa lang po kayo dito guys, mag-subscribe na po kayo para lagi po kayong updated sa atin po mga uh, susunod na video. Yan, sa video po na ito guys ay uh, bali itong tanim po namin sa ngayon guys ay tapos na po namin ito na lagyan po ng uh, trellis. Yan. At bali ipapasilip ko lang po sa inyo guys kung paano po kami dito nagkabit ng trellis dito po sa uh, double row na pagtanim po nitong atsal. Dahil itong tanim po namin sa ngayon guys ay uh, double row po ito. Yan. Maganda rin kasi yung double row guys kapag mainit na po yung panahon. Yan, sa pagkabit po namin ng trellis guys ay uh, kabilaan po yung uh, pagkabit namin. Yan. At ang dulo po nito guys ay ganyan lang po siya. Pagkabit po namin itong trellis guys ay bali uh, tatlo po kami dito na uh, nagkakabit. Yung isa po, uh, siya po yung unang naglalatag po ng trellis. Nilagay po niya dito sa bandang taas. Tapos yung pangalawa po na kasama namin, ang uh, siya po yung naglagay dito kung saan niya ilalagay po yung gaya po nito. Yung pagkabit po nito guys dito po sa amin ay yung bunga po yung tinitingnan namin kung hindi ba siya, hindi ba matatamaan yung bunga dito po sa trellis. Dahil once na matatamaan po yung bunga guys, maaari po na uh, masira yung bunga. Kaya dito sa amin guys ay iniiwasan po namin na matamaan po yung bunga dito po sa paglagay po ng twine. Yan, yan po yung ginagawa dun sa pangalawa guys. At yung pangatlo po guys ay ang ginagawa po niya ay uh, itong mga ganito po na dahon yung natatamaan po ng uh, trellis.
uh, ginaganyan po para pag mag-spray po tayo ng fungicide, yung mga uh, bunga po ay matatamaan po ng fungicide. Kaya yan po guys, pag naglalagay po kami ng trellis ay inaayos po namin yung dahon na nakaganyan. Dahil pwede din to na pamamahayan po ng mga insekto. Dahil hindi na po ito magaanong matamaan po ng in-spray natin guys kapag ganyan na po siya. Kaya dito po sa amin kapag nagkabit po kami guys ay uh, binabalik po namin sa normal yung kanya po mga dahon para pag spray po tayo ng fungicide, yung bunga po dito sa ilalim ay uh, matatamaan po ng uh, fungicide para hindi po siya magka-anthracnose o kaya lapnos. Mahirap na po yun kapag uh, meron na pong sakit na ganun. Yan, bali yan lang po yung pagkabit namin dito ng twine guys. Dito po sa uh, double row. Sa ganitong edad guys ay maganda pang tingnan yung ating tanim. Yan, dahil yung kanya po mga dahon ay uh, malinis pa dahil medyo bata pa yung ating tanim. Pag medyo matanda na po kasi yung ating tanim guys ay uh, lagi pong may mga insekto na naninira. Bali sinisipsip po nila yung ilalim ng dahon, lalong lalo na po yung talbos. Kaya hindi na po gaano magandang tingnan yung ating tanim kapag medyo matanda na. Pero pag ganito guys ay uh, maganda po siyang tingnan, malinis po yung kanyang mga dahon. Yan. Dito po sa amin guys ay uh, two weeks na po ditong walang ulan. Kung makikita po natin yung lupa ay tuyong-tuyo na po. Kailangan na po namin dito na magdilig para yung atin pong tanim ay makasurvive po siya sa init po ng araw. Pero dito po sa amin guys, hindi naman po siya ma masyadong mainit. Kaya lang uh, two weeks na po ditong walang ulan. Kaya ganito po yung lupa. Uh, tuyong-tuyo na po siya. At bali yan lang po sa ngayon guys. Dahil uh, ito po uh, magdidilig pa po kami. Yan lang guys, maraming salamat po sa panonood nyo. At God bless po. Happy farming po sa ating lahat.